So yun mga hunters, uh, good evening sa inyo lahat. So bali, uh, kung napapansin nyo, may mga pellet tayo pala dito. Itong kaliwa pala mga hunters, ito yung mga ginagamit natin nung nakaraang hunting natin. So yan, kung napapansin nyo, medyo mamuti-muti siya, tapos medyo magaspang. Tapos yung sa may bandang kanan naman, yun yung mga bagong bili natin na pellet sa online. So yan, bali medyo balisa lang kasi tayo ngayon, gawa ng medyo kalat yung patama ng P C P natin. Tsaka kung nakasubaybay kayo sa ano natin, sa mga video, yun sa mga slow-mo niya, medyo nagwa-wobble yung mga patama natin. So na-confirm natin nung bumili tayo ng bagong pellet ngayon na Astro na, uh, medyo maganda yung tama. So yan. So kung napapansin niyo mga hunters, medyo makintab yung bagong pellet na nabili natin. So meron pala tayong mga footage dito mga hunter kung gaano kalakas talaga yung wobble ng itong pellet na ginagamit natin na ito. Ayan. So ito mga hunters, panoorin nyo. So yun mga hunters, uh, subukan muna natin siya hugasan, tapos ilub natin or lagyan natin siya ng langis. So tignan natin kung mapakinabangan pa natin itong mga pellet na to. Or kung sakaling makabili kayo ng ganito, uh, at least alam na natin kung anong gagawin natin. Yun mga hunters.
So yun mga hunters, so uh, lagyan natin siya ng powder. Uh, try natin hugasan natin siya. Tapos after nito, patutuyuin natin. Tapos uh, ilulub natin siya. So, lagyan natin siya ng konting langis after na matuyo. So after nitong malinis, uh, itry natin sa field kung ano yung resulta nito. So ito yung mga ginamit kong pellet nung nakaraan. So obserbahan natin kung anong nangyayari nito, kung magwa-wobble pa rin ba. So, so ibabad lang natin ng konti para maalis yung mga asin-asin niya.
Look what I found. I'm too old for this. I'm too old for this. I'm way too old for this. Let's go next one. Oh my gosh. A koala. So I'm getting this for Ginny. Do you reckon she'd want a koala or a cat? A classic bear. That's cute. I'm making a recording to put in the bear for Ginny.
So yun mga hunters, ah, natuyo na yung hinugasan natin pellet. Yan. So medyo may puti-puti pa rin siya, pero medyo kuminis naman siya. Try natin gamitan ng oil nito. So lagyan natin sa bulak, tapos may cotton buds tayo dito. Uh, try natin linisin yung loob ng skirts. Yan, kasi medyo meron pa siyang puti-puti. So yan. So start na tayo. So yan mga hunters, ito na yung nalinis natin pellet. So medyo makintab na siya. Pati dun sa loob ng skirts niya sa likod. Yan. Yan, makintab na. So gawin lang natin ito sa mga ibang pellet pa. Tapos after nito, siguro mga bukas, i-try natin yung patama nito. Yan. Try natin sa mga sixty or fifty meters kung magwo-wobble pa siya. Ayan. So na-recess ko na rin to. Ayan. Oh, medyo makintab na siya. Ayan. So check natin kung hindi na magwo-wobble. So grabe kasi yung ano, last few hunting natin. So pag review natin sa camera natin, o after ng editing natin, doon natin pala natin makikita yung ano niya, wobble niya. So try natin ito. Yun. So gawin ko na lahat ito mga hunters. So medyo marami-rami pa to. Ayan.
So yan mga hunters, bali see you na lang sa field test ng ano natin, mga pellet natin. So titignan natin yung resulta nito. So yun mga hunters, hanggang dito na lang. So yan, God bless.